Naging controversial ang hiwalayan ni Andrea Brillantes at ang kanyang athlete boyfriend na si Ricci Rivero dahil nga daw sa third party. At ang third party ay walang iba kundi ay isang kongresista sa Laguna. Walang iba kundi ang model beauty queen na si Leren Bautista. Kaya naman maraming mga fans ang di naniniwala na walang third party involved sa hiwalayan ni Blythe at ni Ricci. Ngayon, deny-deny daw ang girl, pero ngayon umamin na nga sa wakas si Ricci Rivero sa kanilang relasyon ng beauty queen. Ating alamin ang buong katotohanan. Isa sa sikat na actress na inaalagaan ng A B S C B N ay walang iba kundi si Andrea Brillantes na isa namang magaling na artista. Kaya naman naging controversial ang hiwalayan nila ng kanyang athlete boyfriend na si Ricci Rivero na kesyo ang dahilan daw ay third party. Nanahimik si Blythe sa mga issue at hindi talaga siya nagpapa-interview at kailanman ay hindi niya inamin ang buong katotohanan kung ano ang dahilan ng paghiwalay nila ni Ricci. Samantalang ang sabi ng mga netizens, bakit ito si Ricci ay masyadong defensive? Matatandaan na spotted si Ricci at ang beauty queen sa Laguna kung saan isa itong counselor at nakita nga nila na namimigay sila ng mga pagkain sa mga kababayan ni Leren sa Laguna. Kaya naman maraming espekulasyon na siguro third party ang dahilan. Pero nag-deny si Leren dahil sinabi niyang magkaibigan lang sila ni Ricci. Pero alam niyo ba na may mga bashers talaga na pinuna talaga ang konsehala at sinabing konsehala ka pa man din pero mang-aagaw ka, na pinatulan naman ng beauty queen. Kaya naman ang mga fans ni Blythe ay sinabi, naku, konsehala ka pa man din pero ikaw ay mang-aagaw at ikaw ay pumapatol sa mga fans. Pero ayon nga sa dalaga, ay wala silang relasyon ni Ricci na hindi naman talaga naniniwala ang ibang mga netizens at mga fans dahil nga ilang beses spotted ang dalawa sa Laguna at sa iba pang lugar sa Pilipinas. Nagkaroon pa nga ng interview sa office ni Bautista noong June twelve at sinasabi niya na, I would like to address the disinformation that has been circulating across social media platforms regarding Councilor Leren and her alleged romantic involvement with basketball player Ricci Rivero. We want to make it clear that these claims are entirely false and have no basis in reality.
Kaya naman ang mga netizens ay talagang binash sila dahil nga sa masyado daw defensive itong dalawang ito dahil nananahimik naman si Blythe. Bakit pa-interview sila ng pa-interview? Kaya naman hindi na rin nagtaka ang mga fans at mga netizens nang finally inamin na ni Ricci ang kanilang relasyon ng beauty queen politician na si Leren Bautista. Kaya naman hindi nagkamali ang mga netizens na totoo ngang may relasyon itong dalawa dahil finally inamin na nga ni Ricci na girlfriend niya si Leren at sinabi pa nga niya dito sa kanyang Instagram na to the girl who I see as real queen, with all the wrongs hounding me, I'm blessed to have found the right one, ayon pa sa caption. Marami tuloy fans ang naiinis at naiirita dahil sa sinabi nga ni Ricci sa kanyang Instagram account na sinabi niyang hindi tayo nagtatago dahil walang dapat ikahiya, walang nang-aagaw at walang inagaw, walang bibitaw dahil masaya tayong magkahawak kamay. I love seeing how you genuinely continue to help and care for people every day, despite others trying to ruin your reputation. At, at ang kinaiinisan pa ng mga fans ay bakit pati ang mga kamag-anak ni Ricci nang mag-post si Ricci tungkol sa relasyon na nila ni Leren ay kung ano-ano pang pinaparinig tungkol kay Blythe na kesyo iwan na daw kung ang toxic na ng relasyon. Ang sabi ng netizens ay sana ay hindi na nila dinadamay pa si Blythe dahil nananahimik ni si Blythe sa kanyang buhay. At ang napapansin pa nga ng mga fans ay hindi naman daw naninira si Blythe at sinasabi niya lang kung ano talaga ang nangyari sa kanilang relasyon. Bakit naman itong si Ricci kung ano-anong pinagsasabi sa social media? Halatang masyado siyang apektado at masyado silang defensive sa kanilang relasyon. Napapansin ng mga netizens kaya naman nila binash itong si Ricci at ang kanyang girlfriend ngayon na si Leren ay dahil nananahimik si Andrea sa mga pangyayari. Umamin nga lang si Ricci na hiwalay na sila ni Andrea at never nagsalita si Andrea at ito'y nagpakalayo at pumunta na ibang bansa. Samantalang itong si Leren ay todo deny na may relasyon sila ni Ricci. At sabi nga ni Andrea ay hiwalay na sila ng pa-joke at sabi niya time to move on. Kaya ano sa tingin niyo mga netizens? Sa tingin niyo ba si Leren talaga ang dahilan ng paghiwalay ni Blythe at ni Ricci? Sinungaling ba si Blythe o si Ricci? What do you think? Please comment down your thoughts. Kaya nga ang sabi nga nila ay wala talagang lihim na hindi mabubunyag. At buti na lang umamin na rin itong si Ricci. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Bye!